Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muli na namang inulan ng pintas at kritisismo ang aktres at singer na si Anji Salvacion dahil sa ipinakitang acting skills sa hit teleseryeng Linlang na napapanood sa Prime Video. Kumakalat sa social media ang isang clip kung saan makikitang nag-e-emote si Anji at tila umiiyak sa eksena. Ngunit napansin ng mga netizen na wala raw luhang pumapatak mula sa kanyang mga mata. Nilait pa nila ito bilang “trying hard” at O A.
Siya ang totoong may kasalanan. Hindi si Kuya Victor. Mas malala pa siya sa nanay namin eh. Imagine, kuya pa talaga ni Kuya Victor. Kapatid niya ako eh. Hindi ko ba deserve malaman yung totoo? Alam mo, sabi ko noon na kahit iniwan kami ng nanay namin,
Naging laman tuloy siya ng iba't ibang memes sa social media. Hindi rin nakaligtas sa kritisismo ang katambal niya rito na si Kice na originally ay nakilala bilang contestant sa Idol Philippines Season two. Matatandaang una nang nag-viral si Anji at Kice nang magbigay ng kanyang puna ang showbiz columnist at talent manager na si Ogie Diaz hinggil sa kanilang dalawa. Sana raw ay alisin na lang ang mga eksena nilang dalawa dahil nakakawala raw ng momentum sa mga eksena sa serye. Sa kanyang post sa X noong ikalabing isa ng Oktubre ay nagbigay na siya ng mensahe patungkol dito. All I could say is I don't know these people, and they're not worth my precious time. So please, I know your concern. I appreciate you all for standing up for me. But then again, are they gold? No, right? Let's focus on our goals, my loves. Who are they to begin with anyway? If you think you can hurt me, try a little harder, okay? Sunshines, wag nyo nang pansinin ang mga palamuti ng story natin. Minsan magulo talaga sila. Buwelta ni Anji sa mga bashers. Ano sa palagay nyo ang pag-arte ni Anji? Dapat nga ba silang tanggalin sa Linlang?